Anong pakiramdam na nandito ka ngayon sa Asian Cruise?
Ano, hindi ko alam kung ano yung word na gagamitin ko pero sobrang saya ko at sobrang uh, na-excite ako mayat maya up eh. <laughs> Kasi ang daming gagawin, ang daming activity. Gusto ko puntahan lahat, gusto ko i-experience lahat para makwento ko talaga kung gaano kaganda tong ano, uh, ganitong klaseng cruise.
Nangyayari.
Kasi ang hirap ikwento pag di mo na-experience, kaya <laughs> kahit ako mag-isa, pinupuntahan ko up eh. <laughs> Nagagala-gala ko eh.
Nakita mo sa sarili mo darating ka sa ganito?
Oh, up.
No, no,
Actually, lahat po ng mga naging award ko up, lahat po yun up na visualize ko bago mangyari. And to be honest up, na-affirm ko siya way, way back nung unang. Actually, yung pagiging top one up, five years ako nag-affirmation na ako yung top one ng Project High Community.
Oo. Pag sinabing affirmation, anong ibig sabihin na?
Consistent. Lagi kong sinasabi na I am the top one ng Project High Community.
Oh, nice.
Araw-araw yun up.
Okay. Sige, ano tayo? Since kagabi, habang nagiinuman tayo ng champagne at napaganda yung kwentuhan natin.
Yes.
Ikaw actually nag-ending eh. <laughs> Hindi na nakapagkwento yung iba eh.
<laughs> Pinalis tayo.
<laughs> Okay.
<laughs>
Ngayon, um, gusto ko kasing marinig ng ibang tao yung kwento mo.
Okay.
Kaya parang ang pinaka, ano dito, ano yung pinaka-memorable mong experience sa pag-network na pinaka-tumatak sa'yo?
Ano up, uh, dumaan po ako sa matinding challenges dahil na-involve ako sa investment habang nini-network ako.
Mm-mm.
Bukod siya sa pag-network ko.
Oo.
So, nung na-involve ako sa investment, umabot po kasi ng nine million pesos eh, yung mga nag-invest sa akin.
Nay okay.
So, sa nine, ang, hindi ko alam kung good thing, pero sa nine million kasi nagtiwala sila na walang kasulatan, na walang ano.
Ang gal-, ang galing mo naman, no? Walang checking ang inisyo, walang...
May yung iba may cheque, pero para hindi ko na para hindi na ako istorbohin.
Oo.
<laughs> Pero normally talaga halos lahat up ano, nagbigay lang sila ng usapan lang.
Okay.
Siguro somehow up, ganun ko na-build yung sarili ko na mapagkakatiwalaan din ako. At uh, good thing naman napatunayan ko ngayon. <laughs> Kasi, yan.
Oh, sige, elaborate natin. Ano, ano nangyari?
Anong nangyari up ano, uh, one year okay siya, tapos after one year nawala totally sabay-sabay lahat.
Okay.
Tapos nung nawala siya up, doon ko na-experience in my life na nalow moral ako at lost ako, hindi ko alam literally kung anong gagawin ko.
Okay.
Kasi <laughs> nung pag-check ko dun sa D T C ko, D T C account ko, ang kinita ko pa lang noon up four point five million.
four point five simula nung nag-member ka.
Mm.
Okay, tapos negative kang nine M sa investment.
Yes. <laughs> So sabi ko, inisip ko, paano ko to tatapusin at kailan ko to matatapos kung sakaling matatapos ko siya.
Okay. Oo.
Kaya on that moment, naisip ko, parang Wala na akong pupuntahan up.
Okey.
Kumbaga, dumating ako sa point up, apat na beses na isip ko magpakamatay. Kasi syempre, up, sabay-sabay kasi hindi lang po yung nine million na investment eh.
Hmm.
Nag-break kami nung ano ko, girl, ten ex-girlfriend ko.
Ngga
Tapos, nagkasakit, na-stroke yung father ko po noon up, on that moment.
Grabe sabay-sabay.
Ako pa yung nagmo-motivate sa kanila. <laughs> Tapos ano,
Na-stroke yung father mo, tapos nag-break pa kayo ng long term na girlfriend mo, tapos negative ka pa ng nine ah, yung sakit mo.
yes. Tapos ano, bumalik yung sakit ko. Oh, bumalik yung psoriasis ko, ups.
Oo.
So, totally, ano, up, uh, ibang level yung uh, naging,
Yung naisip mo magpakamatay, paano mo siya naiisip? Mag-isa ka lang ba nun or may
nasa rooftop ako, up, <laughs> ng E O G.
Anong ginagawa mo sa rooftop?
Doon ako lagi kasi nag-meditate up eh. So, after ko mag-meditate, nakatingin ako doon sa baba, sabi ko, tapusin ko na kaya para okay na lahat.
Ah, okey.
<laughs> Pero every time na naisip ko siya, ang laging pumapasok sa isip ko, hindi ko alam kung konsensya ang tawag doon, up.
Oo.
Kaya mo yan, nine M lang yan eh.
Guide, ang tawag ko naman guide, oo.
Parang, ah, agay, no? Sabi, nine M lang. So, I realized up na ibang level yung na-input sa akin ng networking up.
Okey.
Kasi since day two ko sa pag-network,
Pero ang galing kasi kung ang kinita mo sa network is just four point five million simula nung is nung panahon na yun, tapos nine million negative mo, buti ang taas pa rin ng confidence mo na kaya mong tapusin yung nine million.
yun nga, sobrang positibo ko.
<laughs>
<laughs> Sa pag-net, kasi up, ano eh, second day ko pa lang sa pag-network, na-inlove ako sa training. Yun talaga yung nagustuhan ko kasi up, ang pinaka-goal ko lang naman, matuto ako sa magbago.
Okey.
Wala talaga, sa una, wala talaga sa isip ko yung ano.
Oo. Bakit hindi ba maganda ugali mo before or
Hindi, up, hindi sa maganda yung ugali. Mahiyain po kasi ko, mahina loob ko, tapos negative thinker ako.
Okey.
Wala akong katangian na parang magiging successful ako sa larangan na to, up.
Oo. Oo.
Kasi lahat ng katangian na dapat meron dito, wala ako. <laughs> So literally, up, alam ko po yan, aware na aware ako doon. Kaya sabi ko sa sarili ko, kailangan ko mag-improve araw-araw. Sa, kaya since day two hanggang ngayon, up, lagi ako nagbabasa ng article, libro, tapos nag, nanonood ako lagi ng training apps. Ganun, up.
Okey. Oh, sige balik tayo dun, 'di naisip mo na kaya mo, anong ginawa mo?
Ah,
Nung na-realize mo na na nine nine M yung negative mo, ano yung sunod na ginawa mo na?
up, nagplano ako.
Okey.
Nagplano ako, un- pero una sa lahat, up, nagkaroon muna ako ng acceptance.
Oo.
Nasabi ko sa sarili ko, ako talaga yung magbabayad nito. Kasi before kasi, up, umaasa pa ako na mabibigyan ako.
Oh, ang ganda nun, ah. Oh.
Um, tapos, yung time, January sixteen, two thousand twenty, up, nagkaroon ako ng acceptance. And that moment, nag-goal setting ako, up. Sabi ko, in three years time, tatapusin ko tong ano, uh, challenges ko na to.
Oo.
Lahat ng kikitain ko, ibibigay ko sa kanila lahat. At ang pinaka-main goal ko in three years time, maging successful yung mindset ko, yung character ko, saka work ethic. Para after three years, madali ko maibabalik yung, na, I mean, nabigay ko na charity. <laughs>
Yung ano pala, before tayo dun sa solusyon, ano yung pinagdaanan mo nung hindi siyempre negative ka, siyempre sinisingil ka nila, paano paano ka nila nasisingil that time, paano kayo nagkakausap that time?
Yes. Up, uh, araw-araw ko silang kausap.
Araw-araw ko silang hinaharap. Kasi ang thinking ko kasi noon up, hindi naman ako tatakbo eh.
Oo.
Yun yung pinaka number one na hindi naman ako tatakbo eh. Tsaka hindi naman ako masamang tao eh. Sinasabi ko sa kanila eh. Bigyan niyo lang ako ng oras, tatapusin ko yan, babayaran ko kayong lahat.
Okay.
Ganun ang lagi ko sinasabi sa kanila.
Buti pumayag naman sila.
Wala naman sila magagawa, Ups. <laughs>
Oo nga naman.
Wala sila magagawa, Ups eh. Pero,
Buti walang nagdemanda sa'yo or pinahuli ka sa pulis.
actually may mga nag-try na, may mga nag-try na patulpo, kaso hindi naman i-ano ng Tulfo yung kape kasi wala namang ano, parang kasulatan, tapos wala nga sa cheque.
Kasulatan. Oo.
Tapos, araw-araw up, may pupunta sa bahay namin, sa mother side ko, na pulis sa kabarangay Tanod.
Oo.
Nahanap ako.
Buti, ah, kumusta yung, mad-, yung mother side mo, yung pamilya mo, buti hindi na-visit sa'yo, nagalit sa'yo.
Hindi, up, tinuruan ko ng script.
Pati sila.
<laughs> Tinuruan ko ng script. Sabi ko, "Mami, ganito sabihin mo kapag every time may naghahanap sa akin." So, sabi mo, tinakwil mo na ako, ganito, hindi na ako tumingin. <laughs> Ganun yung nangyari. Actually, up, ano eh, uh, nung una, mabigat sa akin, pero along the way up, naging magaan. Kasi nagkaroon ng clarity sa akin kung ano yung pinaka dapat kong gawin.
Oo. Ano yung dapat mong gawin?
Kasi, sabi, ma- bayaran.
Okay, tama.
So, napakasimple up eh.
Nagkaroon ka ng acceptance na may utang kang nine M, tapos na ano mo na dapat mo babayar.
Mm. Yes. Clarity up na dapat kong bayaran. So sabi ko, ang problema ko, pera.
Ah. Ang Tapos?
Naisip ko na kaya kong ano, tawag ito, ah, uh, kaya kong bayaran, ay hindi, kailangan kong bayaran. Ang problema ko, pera.
Ah.
So ang solusyon din, pera.
Okay, napakagaling na.
So sa simpleng bagay na ganun up, sabi ko, ang pinakakailangan ko, kumita ng malaki. The question is, paano ko ngayon kikita ng malaki?
Ah.
Doon ako nag-come up, up na mag-goal setting.
Okay, sige, sige.
Na sabi ko, in three years time, sabi ko, tatapusin ko tong ano, challenges ko.
Ano tayo, dugtong lang natin. Nung, kasi isa sa ano mo, nagkausap tayo. Paano yung, kasi honestly, sa dami kong nakakausap, hindi ko naman na-record na lahat-lahat. Kaya nga gusto kong dinodocument mga ganito.
<laughs>
Ano yung tumatak or ano ba mga sinabi ko sa'yo that time?
Actually, ano, anong nangyari, anong nangyari kasi noon up, uh, before mo malaman, five months na siyang ano, wala na.
Oo.
So ayoko magsabi kasi hindi ka naman kasali up eh, dun sa ginawa ko eh.
Oo.
So sabi ko, gusto kong tapusin on my own. Kaya iba pang, uh, kung ano-ano pang <laughs> diskarte ginawa ko nun. Pero nung time na hindi ko na kaya, ang naging dilemma ko nun up, uh, hindi na, hindi na ako nakakatupad sa mga usapan natin. So may napansin ka.
Oo.
So tinanong mo ko, nag-meet tayo, sinabi ko na lahat up.
Oo. Oo.
Nung sinabi ko na sa'yo lahat up, ang pinaka-thinking ko kasi noon kung bakit hindi ako napapahataw, kasi baka ma-terminate ako.
Oo.
So, nakakatawa lang up, nalalang alala ko noon kasi umiyak ako noon eh. <laughs> Nagkausap tayo, uh, binigyan mo ako ng solusyon, uh, binigyan mo ako ng plano kung paano ko tatapusin, kung paano ko babayaran sila isa-isa at kung sino yung mga dapat kong unahin. Mas naging clear sa akin yun. Tapos, nung sinabi mo sa akin up na dadapaan mo ko hanggang sa pinakailalim, na hindi ka papayag na mateterminate ako up.
Oo.
Tapos up, dinibdiban mo ako. <laughs> Pero yung dibdib, oh up, yung dibdib mo kasi sa akin up, hindi siya dibdib na parang ano eh.
<laughs> Malakas ba yung dibdib ko sa'yo? <laughs>
Kumbaga parang sinabi mo sa akin, kaya mo yan.
Oo.
Pagka, naiyak ako doon up, pagkatapos doon, first time ko lang umiyak sa networking up ng ano, ng <laughs> upline downline.
<laughs>
<laughs> Kasi first time lang din may mandibdib sa akin. <laughs> So ayun up, tapos ano, since non up, mas parang nawala lahat. No, parang yung, parang hindi ko alam na, naging magaan yung pakiramdam ko, naging clear sa akin kung ano yung mga dapat kong gawin. Kasi iniisip ko yun up eh. Laging tumatakbo sa isip ko, baka hataw ako ng hataw, tapos matiterminate din ako. So that moment, hindi ko alam, biglang in instant nagbago lahat eh. Pagka pala nandun ka sa point na nagkaroon ka ng acceptance tapos nag-decide ka, automatic kahit anong klaseng situations mo, bago agad.
Oh, totoo, totoo, totoo yan. Biglang, mag, <laughs> parang alam mo yung, parang magic na biglang gumano na lahat.
Ah. Uh, so I, I realized up ano, lagi ko ito sinasabi sa mga tao every time nag-talk ako, walang ibang sekreto kundi yung sarili mo eh.
Ah, totoo yan, totoo. Oo.
Kasi napansin ko up, nagbabago yung situations mo pag nagbabago ka. Ibig sabihin, <laughs> sa lahat po na nakikinig right now, kung gusto mo magbago buhay mo, walang ibang sekreto, magbago ka lang. <laughs> Yun lang po.
Pwede kang maging clear, anong klaseng pagbabago yung dapat gawin?
Inayos ko mabuti up lahat ng bagay na ginagawa ko. Routine ko, mindset ko. Even ako up, mina-mindset ko literal sarili ko. Kung ano yung dapat na isipin ko, kung ano yung dapat na mindset ko, kung ano yung dapat na perspective ko.
Oo. Anong klaseng sipag yung sipag nung ginawa mo nung magbabayad ka na ng nine M?
Sa up, sa history ng pag-network ko, ibang, ano, in-outwork ko lahat up. Ang, ang, pero sa ano lang, sa grupo ko lang, ang pinakamasipag kasi sa amin, si Mentor Bart, sabi ko, i-outwork ko tong tao na to.
Oh.
So, dum- dumating ako dun sa point up, ano, ang bilis ng oras sa akin. Magdamag lang ako kumakausap ng kumakausap ng kumakausap ng kumakausap up.
Ng tao. Classmate, ito lang. Ang sipag kasi subjective. Kaya nga minsan nagkakaroon ng confusion kasi nagsisipag naman ako, ba't hindi ako yumayaman? Kaya lang, paano kung yung pagsisipag mo, katamaran pala sa <laughs> totoong nagsisipag?
Yes.
Diba? It's, it's subjective. Kaya balik tayo, in-outwork mo si Bart. Maging specific tayo. Pag sinabing outwork, anong oras ka gumigising, anong oras ka natutulog, gaano karami kausap mo?
Up, consi- consistent in three years time up, ang tulog ko lang three to four hours. Consistent.
Three, three years time yun.
three years time up, consistent po yan.
Wala ka nun mga bakasyon.
May bakasyon up, pero pag nagbakasyon ako, tulog lang talaga. Doon asar na asar sa akin si Mentor Jed kasi pag may promo, tulog up.
Ang bakasyon mo na, tulog.
Pag nag, ano, pag may promo, tapos pupunta ng Batangas, eh syempre, mababad trip sa akin yung mga leaders kasi wala, natulog lang ako eh.
Oo.
Pero alam naman nila kung bakit. Kasi literally, habang nasa biyahe, basta meron akong oras, wala akong ibang ginagawa, kundi kumausap ng kumausap ng kumausap ng kumausap ng kumausap.
Nag-network. Oo.
Hanggang hanggang sa dumating dun sa point up na sabi ko kasi sa sarili ko, napakadali lang naman mag-recruit, madali lang naman makahanap ng mga leader at masisipag.
Oo.
Paano? Kailangan mo naman yung masipag, di ba? <laughs> Kasi ang mga na-attract natin kung sino tayo eh. So kung masipag tayo, automatic ang makukuha natin masipag din.
Oo.
Kung magaling tayo, automatic ang makukuha natin magagaling. I-mold na lang natin ng konti. So I realized that time, madali lang pala talaga lahat.
Anong pakiramdam ng first na nagbayad ka na? Example, yung nine M, yung unang nagbabawas ka na, ba't ka nasaktan?
Up, nasaktan ako. Nasaktan. Kasi up, ano eh, humataw ako eh. Tapos binigay ko lang. <laughs>
<laughs> Ah, para, para yung pinaghirapan mo tapos iba yung nakinabang.
Oo, parang ganun. Pero ang nakakatawa nun up, Napansin ko sa sarili ko, ito yung naging skill ko, yung nararamdaman ko. Every time may pangit ako nararamdaman, automatic inaayos ko yung mindset ko at perspective ko agad sa buhay.
Okay.
So on that moment, nakita ko yung growth ko. Every time may pangit ako nararamdaman, nagle-level up ako on that moment kasi naaayos ko agad yung mindset ko eh. Kasi for example, up, yung una kong bayad, na, na alam mo yung parang bagong bili cellphone mo tapos nalaglag, yung parang numit yung, <laughs> parang ganyan yung nararamdaman ko.
Ah, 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 ah.
So sabi ko ano, uh, okay, doon ako nag-come up, up na in three years time ano, bibigay ko lang lahat ng kinita ko.
Okay.
In that moment na nag-decide ako ng simpleng bagay na ganun lang, sa bawat pag-aabot ko, naging magaan na sa akin at every time na nag-aabot ako, lagi ko sinasabihan po yung mga naabutan ko na pag-pray nila ako para mas lalo ko sila mas mabayaran ng mas uh, mabilis.
Oh.
So lahat po sila, hindi naman siguro lahat, pero yung iba po sa kanila pinag-pray naman ako. And good thing, halos matatapos ko na lahat at matapos na ngayong taon na to. <laughs> So ano up, no?
Konti na lang.
Actually, uh, ah, ah, sorry, sorry, sorry.
Ano mo na, pwede bang specific mo? Yung nine M, ilan na lang ang tira?
Ilan na lang, uh, less than ano, less than one million up.
Ang babayaran mo? one million na lang negative mo.
Less, hindi, less than up, less than.
Kaya nga, alas dan.
Pero up, ano eh, ang pinaka main goal ko kasi ako yung tipong nagkaroon ng ganong klaseng challenges tapos may sarili pa akong savings. Para iba yung kwento.
Oo. Oo.
<laughs> A M L, kanya-kanya tayong kwento eh.
Pero ang, ang ganda nun ah.
Kine-create natin eh.
Grabe. From nine M. Ang sarap mo kaya niya, no? Parang, alam mo yung sa games, parang pwede bang i-fast forward ko na to next year na.
Ah. <laughs> Yes.
<laughs> Ay, may ganun na pakiramdam na
Up, alam mo yung naging motivation ko nung ano, nung time na nagsisimula ako na hatawin.
magbayad. Oo.
Mm. Ang pinaka naging motivation ko noon up ano eh, sa Bible.
Okay.
Sabi sa, nakalimutan ko anong uh, verse, pero ten thirteen yun.
Verse.
Ang sabi doon, hindi ka bibigyan ng pagsubok ng higit sa iyong kakayanan.
Oo.
So sabi ko, ganito na ba yung kakayanan ko? Eh, four point five kinita ko pala.
<laughs> Tapos nine million.
<laughs> Nung una duda ako, pero I realized na, well, sinasabi mo nga, may purpose lahat ng bagay, pero depende pa rin sa tao kung nakita niya yung purpose nung binigay sa kanya na situations.
Ah.
Kasi I realized up, hindi naman lahat ng ganitong klaseng situations nakatapos eh. And wala naman akong kakilala na nakatapos eh.
Totoo yan. Kasi mas marami din ang iba tumatakas.
Yes. Hindi nila hinaharap.
Pero ako, yun ang isang pinakasimpleng realization ko. Gusto mo mag-level up yung life mo. Parang gym, kung gusto mo gumanda, bubuhat ka ng mas mabigat. In short, mas mahirapan ka.
Yes.
Kaya dapat automatic maintindihan natin, if you want your life to level up, le-level up din yung hirap. Hindi naman pwedeng hindi.
Yes.
Di ba sa games nga eh, hindi ka naman nagtataas ng stage na dumadali. Abang nagtataas ka ng stage, lalong nagiging mahirap din.
Yes, tama, Aps. Kaya ano, Ap, eh, kung titingnan natin na mabuti sa lahat ng mga nanonood ngayon, no, ang pinaka dapat para maging magaan yung buhay po nila, ayusin yung perspective. Kasi katulad ng perspective mo, Ap, na ganyan, di naman nila ganun yung perspective nila eh.
Oo.
Kaya anong nangyari, kapag ka kumikita sila ng malaki o yumayaman sila, anong nangyari, nagiging komportable sila. So ang tendency, bumabalik sila sa dating hirap.
Oo, okay. Oo, okay.
Kasi I realized up, ano eh, kaya ang lagi ko sinasabi din, hanggang kailan? Hanggang kailan ako ganito?
Oo.
Kasi kapag ka tumigil ako, automatic babalik ako sa dati ko eh.
Oo.
So kapag ka nag-i-improve pa lang isang tao, dapat hindi lang basta nag-i-improve. Kailangan progressive.
Para yung uh, resulta inside and out, progressive din. Kasi pag naging stagnant, stagnant na rin yung resulta. And ang cute na part, hindi talaga stagnant eh. Bumababa, pag stagnant ka, bumababa yung resulta.
Ah, automatic.
Yeah.
Ito na lang. Dulo, anong pwedeng, pwedeng sabihin natin sa pagtatapos sa mga viewers natin? Kasi syempre, ano to eh, from all walks of life. Hindi lang naman lahat networker. Ang dami na actually yung iba't iba.
Yes.
Kasi ang iba nga nag-P M sa akin na gusto akong kunin as resource speaker ng company nila.
Oh, okay talaga. Ako, ako ipadala mo, up.
Eh, na, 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 nadi-decline ko kasi hindi ko naman talaga kakayanin eh.
<laughs> Mura lang ako, di joke lang.
Kumbaga puno ng schedule ko within this year. Ano na lang siguro, um, pinakamaganda mong maa-advise sa lahat ng tao na may pinagdadaanan sa ngayon?
<laughs> Dalawa up. Okay, una, uh, kaya mo lahat ng pagsubok.
Sige.
Kasi ano eh, <laughs> ibang level yung sa akin eh. <laughs> Kaya yun masasabi ko, eh, baka wala pa sa one fourth yung problema mo sa problema ko. Eh, doon mo makikita at marirealize na maswerte ka.
Oo.
Kasi yan lang ang nagiging challenges mo. At lalo na doon sa mga kanegosyo natin, up, uh, nandun ka sa point na ang problema mo lang is pagre-recruit o paghataw, eh magandang problema po yan.
Pinakamagaan at ang problema yun kasi sarili mo lang problema mo eh.
<laughs> Oo. <laughs> Yes. Eh normal po na una, syempre, pag-aaralan mo talaga, kaya mahirapan ka talaga sa simula. Eh. Yun yung una. Kaya kahit anong pagsubok ang daanan mo, sigurado ako na kayang-kaya mo lagpasan yan. Kaya hindi mo kailangan malungkot, hindi mo kailangan malungkot. Kasi nung unang panahon, saglit lang ako malungkot, pero I realize ngayon, mm. dapat pala hindi na ako malungkot, sayang lang oras ko. Eh. Lalo na nung nangyari up nung pumunta ako Nueva Ecija. <laughs> Pangalawa, uh, gustuhin mo yung gusto mo. Bakit? Kasi binibigay talaga kung ano yung gusto mo. Kaso nga lang, ang nangyayari, every time na dumadaan tayo sa mga challenges, minsan hindi mo na nagugustuhan yung gusto mo. Bakit? Kasi mas naisip mo yung mga challenges kaysa sa gusto mo. So kung kaya mo panatilihin na magustuhan yung gusto mo o yung pangarap mo, naniniwala ako na makukuha at makukuha mo sa mabilis na panahon. Kasi kaya mo yun. Eh mahirap to up, eh, manage eh. Ito yung problema ng mga tao kung paano i-manage yung mind. Pero once na na-manage mo yan, naniniwala ako na walang imposible. Lahat posible. Kagaya po na nangyari sa akin.
Isang tanong, bago tayo matapos. Bakit mahirap i-manage to?
Wala silang ginawang practice para i-manage to up.
Pinakasimple, nasanay kasi tayo na ibang nagmamanage nito.
Yes.
Nagmamanage magulang natin, politician, um, school, church, ang dami nagmamanage pero nakalimutan natin ang pinaka-importanteng nagmamanage dapat dito, ikaw.
Yes.
Kaya yan nasa iyo kasi sa'yo yan. Ibig sabihin, ikaw dapat ang nagdidesisyon, ikaw dapat nag-isip. Kaya classmate, huwag niyo pong kalimutan na mag-comment sa mga natutunan nyo and magpasalamat dito sa poging-poging to kay Adrian Tamayo kasi sabi ko nga, huwag kayo mag-alala, magkakaroon pa ng mga iba't ibang ganitong um, sharing at content mismo para at least marami kayo narinig na iba't ibang story. Kaya dito muna tayo.
Yes. Ups!
Ano yan?
Gusto ko muna mag-thank you sa'yo.
Bakit?
Para maalam. Siyempre, up, ano, hulog ka ng langit sa joke. <laughs> Guardian angel kita, Ups eh.
<laughs>
Ikaw ang dahilan kung bakit nandito ako ngayon. <laughs> Thank you, Ups.
Okay na.
Actually, ano, pwede ko ba sabihin sa mga classmate natin?
Sige, ano ba yung sasabihin mo?
Okay. Ah... Uh, uh, pinaka number one uh, privilege dito sa Asian Cruise, libre lang to ni Mentor Joseph Lim sa akin.
<laughs>
Tama ba? Pwede ba sabihin yun?
Oo naman, okay lang naman.
<laughs> Baka kasi di pwede.
<laughs> Ah.
Yan, ah, ano, nakakabaliw lang kasi yung pangarap ko, binibigay lang ng mentor. Imagine mo yun. Diba? <laughs> Thank you, Ups. Thank you very much. Yeah.